Regular na kaya natin si Paulo dito si Showtime para nababantayan ka lagi. Ayan, sa comedian host na nanggaling, pabiro na nga lang ba ito o totohanan na? Gusto nang ilayag araw-araw ang KimPau sa It's Showtime. Naging topic ito, paano ba naman kasi bumisita muli ito, may pabulaklak pa kay Kimmy. Alagang-alaga. Kagagaling lang kasi nito sa sakit. Kaya siguro ganyan kung mag-alala din. Samantala, top trending ang ginawang birthday celebration ni Kimmy sa isang charity. Nakakatouch naman na napakabuti ng puso. Mahilig nga talaga ito sa mga bata. Kaya naman pinasaya niya ang mga ito. Binigyan ng maraming regalo ang bawat bata. Binigyan isa-isa ng masasarap na pagkain. At syempre, hindi nawawala ang mga games para sa mga bagets. Sa naglabasan ng mga larawan, ang saya lang na makita yung ginabash ilang artista, hindi nila alam kung gaano kabait at kabuti ang puso sa mga nangangailangan ng tulong. Ayon nga sa isang komento, parang may magic ang ngiti ni Kimmy. Niyayakap siya ng mga bata. Kilalang kilala siya. Ang lalapat ng ngiti. Kung ang mga may edad na artista ay mabilis na pamahal sa mga ngiti ng aktres, walang duda. Pati sa mga bagets, mahal na mahal siya. More blessings pa para marami pang charity ang matulungan. Ilan lang yan sa mga iba't ibang komento mula sa fans.